Ang pambungad na eksena ay itinakda sa isang mental na institusyon, kung saan ang isang teenager na babae na nagngangalang Sumi ay sumasailalim sa paggamot para sa shock at psychosis. Sinubukan ng doktor na kausapin siya sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga litrato ng kanyang pamilya, ngunit nanatiling tahimik ang natroma na batang babae. Pagkatapos ay nagtatanong ang doktor tungkol sa kanyang mga karanasan na humahantong sa kanyang pagka-ospital, ngunit hindi siya nagbigay ng tugon. Naputol ang eksena pagkaraan ng ilang araw nang bumalik si Sumi sa nakahiwalay na tirahan sa kanayunan ng kanyang pamilya kasama ang kanyang ama, si Muhan, at ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Suyon. Sa kanilang pagdating, ang magkapatid na babae ay nag-aalangan na pumasok dahil galit sila sa kanilang ina, si Yunju. Bilang resulta, bumaba sila sa isang pier sa tabi ng lawa at nag-enjoy ng sariwang hangin. Pagkaraan ng ilang sandali, sila ay tinawag pabalik sa bahay kung saan sila ay binati ng sikat na pagtanggap ni Yunju. Kahit na siya ay nagpapanggap na kaaya-aya. Ang dalawang kapatid na babae ay nananatiling hindi tumutugon at umakyat sa itaas ng kanilang silid. Sa loob ng kanyang silid, sinimulan ni Sumi ang pag-unpack at pag-aayos ng kanyang mga gamit para lamang matuklasan na mayroon ng eksaktong parehong talaarawan sa kanyang mesa. Nagulat pa siya nang makakita ng mga damit na may parehong disenyo sa kanyang aparador na tila bawal siyang magsuot ng iba pang mga pattern na damit. Nang maglaon, nagtitipon ang pamilya para sa hapunan, ngunit nananatiling tahimik ang kapaligiran. Sa kalaunan ay binasag ni Yunjo ang katahimikan sa pamamagitan ng pag-anunsyo na inimbitahan niya ang kanyang kapatid na lalaki at ang kanyang asawa sa hapunan kinabukasan. Gayunpaman, walang mukhang interesado dito, at maging ang ama ay nagmamadaling tinapos ang kanyang pagkain upang umalis. Pagkatapos ay ipinahayag ni Sumi ang kanyang hindi pagsang-ayon sa pagkain kasama ang kapatid ng kanyang madrasta. With this, umalis na siya sa dining table, kasunod ang kapatid niya. Habang papunta sila sa kanilang silid, si Sumi, na nagpoprotekta sa kanyang nakababatang kapatid na babae, ay humiling sa kanya na ipagtapat sa kanya kung sakaling abalahin siya ng kanilang madrasta. Kasunod nito, lahat ay nagretiro sa kani-kanilang higaan. Mukhang hindi komportable si Mohan na makisama ng kama kay Yunju, kaya natulog na lang siya sa sofa ng sala. Itinatampok nito ang mahigpit na relasyon nilang dalawa. Sa pagsapit ng hating gabi, nagising si Suyan ng kakaibang ingay na nagmumula sa labas ng kanyang silid. Maya-maya pa, bumukas ang pinto, bumungad sa kanya ang kamay ng isang babae, dahan-daang lumalabas papasok. Sa sobrang takot, mabilis na itinago ni Suyan ang sarili sa ilalim ng kumot, ngunit unti-unting humihila rin ang kumot. Ilang saglit pa, biglang sumara ang pinto na ikinagulat ng dalaga. Bilang resulta nito, tumakbo siya sa silid ni Soyan at nagtapat sa kanya. Nang marinig ang insidente, bumaba si Soyan upang suriin, ngunit nakita lamang niya ang pag-broadcast ng telebisyon na static.
Nadatnan din niyang natutulog ang kanyang ama sa sofa at ilang sandali pa ay inayos niya ang kanyang kumot. Sa sandaling iyon, ang kanyang madrasta ay nagpakita mula sa mga anino na nagsasabi sa kanya na huwag istorbohin siya. Gayunpaman, nagsimula ng pagtatalo si Suyan at biglang umalis. Pagkatapos ay inaalo niya ang kanyang kapatid sa pamamagitan ng isang nakakaaliw na yakap at ang dalawa ay nakatulog. Sa mga unang oras ng pagluluksa, si Suyan ay sinalanta ng isang bangungot na pangitain na kinasasangkutan ng kanyang namatay na ina. Pagkagising, nahaharap siya sa isang nakakatakot na aparisyon, isang babaeng mahabang buhok na gumagapang sa lupa. Namulat ang parang multo sa titig ni Suyan, kaya tumayo siya para harapin siya. Sa sobrang takot ni Suyan, nagsimulang lumapit sa kanya ang babae. Ang makamulto na figura ay lumilipad na may dugong tumutulo mula sa kanyang binti. At isang kamay ang biglang lumabas mula sa ilalim ng kanyang damit. Sa sandaling iyon, natigilan si Suyan at napagtanto na ang lahat ay panaginip lamang. Di nagtagal, napansin niya ang mga mantsa ng dugo sa kanyang kama, gayon din sa shorts ng kanyang kapatid na nagpapahiwatig na ang mga ito ay may regla. Upang makuha ang mga sanitary pad, si Suyan ay nagtungo sa silid ng kanyang madrasta, kung saan natuklasan niya na si Yunjo ay nagre-regla din. Medyo kakaiba na ang tatlong babae sa bahay ay nagsabay-sabay ang kanilang menstrual cycle. Pagkatapos, ang dalawang kapatid na babae ay nasa balkonahe, sumipol sa paboritong himig ng kanilang biyolohikal na ina. Sa gitna nito, nilapitan sila ng kanilang ama na nagsabi sa kanila na huwag manatili sa labas dahil malamig. Binabanggit ni Suyan ang paksa ng pag-alis sa wardrobe ni Suyan, ngunit ipinaalala sa kanya ng kanyang ama na napagkasundoan nilang huwag pag-usapan iyon. Ang relasyon sa pagitan ng ama at anak na babae ay tila malamig, na minarkahan ng madalas na hindi pagkakasundo. Nang maglaon, nakahanap si Sumi ng ilang larawan ng pamilya na nagpapakita na si Yunjo ay dating isang in-home nurse na nag-aalaga sa kanilang ina na may karamdaman bago siya pumanaw. Sa sandaling iyon, pumasok si Suyan sa silid at magkasamang hinalungkat ng magkapatid ang mga gamit ng kanilang ina. Sa gitna nito, natuklasan ni Sumi ang mga pasa sa braso ni Suyan. Galit siyang nagtanong kung ginawa ba ito ng kanilang madrasta, ngunit ayaw sumagot ng dalaga at tumakbo palabas. Determinado na humingi ng mga sagot, tinanong ni Sumi si Yeonju tungkol sa mga pinsala, ngunit ang kanyang stepmom ay tumangging humingi ng paumanhin para sa kanyang mga aksyon. Nang gabi ring iyon, dumating para sa hapunan ang kapatid ni Yeonju, si Soenkyu, kasama ang kanyang asawang si Mihi. Sa panahon ng kanilang pagkain, si Yeonju ay nagbitak ng ilang mga insensitive na biro na lumilikha ng isang kakaibang sitwasyon para sa lahat. Hindi nagtagal, si Mihi ay biglang bumagsak sa lupa at nagsimulang manginig. Soenkyo at Mohian ay nagmamadaling tumulong sa kanya at sa kalaunan ay napatahimik siya at sa sandaling siya ay gumaling, ang mag-asawa ay nagmaneho palayo. Sa ruta, ipinagtapat ni Mihi ang kanyang asawa na inihayag na nakita niya ang multo ng isang patay na batang babae sa ilalim ng lababo sa kusina sa panahon ng kanyang pang-aagaw.
Pagbalik sa bahay, napansin ni Yeonjo ang pagbukas ng pinto ng lababo ng mag-isa. Dito oo, dahan-dahan niya itong nilapitan at isinara. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagsisiyasat sa ilalim ng lababo, ngunit wala siyang nakitang mali. Lingid sa kanyang kaalaman, isang babaeng mahaba ang buhok ang nakaupo sa hapagkainan, na nakaramdam ng nakakatakot na presensya. Lumingon si Yeonjo, ngunit nawala ang babae. Sa sandaling iyon, nakita niya ang isang clip ng buhok sa sahig. Nalilito, yumuko siya para kunin ito, ngunit isang makamulto na kamay ang biglang humawak sa braso niya na natakot sa kanyang puso. Nang maglaon ay nagtapat siya sa kanyang asawa, ipinaliwanag na ang mga kakaibang pangyayari ay nangyayari sa bahay mula nang bumalik si Soen-e. Gayunpaman, hindi naniniwala si Mohian sa kanya at hiniling sa kanya na magpahinga sandali. Nang maglaon, nakagawa si Mohian ng malungkot na pagtuklas. Ang pinakamamahal na ibon ni Yeonjo ay pinatay sa loob ng hawla nito. Nang malaman ito, pumasok si Yeonjo sa silid ni Soyuan sa galit. Doon niya nalaman na ang kanyang mga larawan ay napunit, na ang kanyang mukha ay sadyang scratched out. Kumbinsido na ang mga pagkilos na ito ay ginagawa ng mga batang babae, pisikal niyang sinaktan si Suyuan at ikinulong siya sa aparador. Hindi nagtagal, narinig ni Sumi ang sigaw ng kanyang kapatid at nagmamadaling tingnan siya. Nang marinig ang sigaw ni Suyuan mula sa aparador, dali-dali niyang binuksan ito at pinakawalan siya. Pagkatapos ay humingi ng paumanhin si Sumi sa hindi niya marinig ang kanyang pag-iyak ng mas maaga, at nangakong protektahan siya mula sa karagdagang pinsala. Makalipas ang ilang sandali, pumasok ang kanilang ama at tinanong si Sumi tungkol sa dahilan kung bakit kakaiba ang kanyang kinikilos mula nang bumalik siya. Sinabi sa kanya ni Sumi ang tungkol sa pagmamaltrato ni Yeonjo kay Suyuan. Sa hindi inaasahang pangyayari, nakiusap ang kanyang ama na itigil na ang pag-arte at ipaalam sa kanya na patay na si Suyuan. Gayunpaman, tumanggi si Sumi na tanggapin ito dahil nakikita niya ang kanyang kapatid na babae sa tabi niya na humihikbi ng hindi mapigilan. Kinaumagahan, kinaladkad ni Yeonjo ang isang sako ng mantsa ng dugo sa loob ng bahay at sinimulang hampasin ito ng isang stick. Ang ingay ay gumising kay Sumi na pagkatapos ay bumaba upang mag-imbestiga. Nang makita niya ang bakas ng dugo na nabahiran sa sahig, naniniwala siyang nasa loob ng sako ang kanyang kapatid. Sinusubukan niyang buksan ito ngunit nagpupumiglas sa kanyang mga pagsisikap. Maya-maya, lumitaw ang kanyang madrasta mula sa likuran at handang babuhusan siya ng kumukulong tubig. Nag-uudyok ito ng marahas na alitan sa pagitan ng dalawa. Sa panahong iyon, natama ni Sumi ang kanyang ulo sa counter at nawala ng malay. Kasunod nito, kinaladkad siya ni Yeonjo sa sala bago kinuha ang isang estatwa sa hardin. Nang magkamalay si Sumi, nakita niya ang kanyang madrasta na nakaluhod sa tabi niya. Sinasabi ni Yeonjo na hinding-hindi na maaalis ni Sumi ang lahat ng masasakit na alaala sa nakaraan dahil susundan siya ni Soyuan na parang multo. Pagkatapos ay itinaas niya ang mabigat na estatwa sa hardin na may balak na basagin ito sa ulo ni Sumi. Sa kabutihang palad, dumating si Yeonjo sa leeg ng oras na nag-udyok sa kanya na umatras. Napansin niyang nakahiga si Sumi na sugatan sa sahig at mabilis siyang dinala sa kwarto.
Pagkatapos ay nagsimula siyang tumingin sa paligid ng bahay para sa ilang paunang lunas. Sa gitna nito, napapansin niya ang magulo na estado ng kanyang bahay, dahilan para makadama siya ng kakaiba. Nakita rin niya ang ilang dagwang manika na nakatali sa sako sa closet ilang sandali pa. Nakita ni Yeonjo ang kanyang asawa na nakaupo sa sopa sa sala. Binibigyan niya siya ng gamot habang hinihiling din sa kanya na kontrolin ang kanyang marahas na pag-uugali. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, lumabas si Mohan sa silid. Makalipas ang ilang segundo, bumukas muli ang pinto ng kwarto at pumasok ang isang taong nakasuot ng suit. Ang kamera ay nagpan upang ipakita na ang taong ito ay walang iba kundi si Yeonju, habang ang dating nakaupo sa couch ay si Sumi. Sa huli ay ipinahayag na si Sumi at ang kanyang ama ay nag-iisa sa bahay sa buong oras. Nag-flashback ang eksena at ipinakita sa amin na si Sumi ang humihila ng sako sa sahig kanina. Porcelain doll talaga ang laman ng sako at siya ang pumatay sa alagang ibon. Ibinunyag pa na umuwi siyang wala ang kapatid dahil matagal nang namatay si Suyan. Sa wakas, nalaman namin na si Sumi ay nagdusa mula sa dissociative identity disorder. For some reason, she hates her stepmother. Pagkatapos ng lahat ng ito, ibinalik ng ama at ng tunay na Yeonju si Sumi sa mental institution. Nakita si Yeonju na naghihintay sa labas ng silid ng ward na may nag-aalalang mukha. Pagkatapos ng check-up ni Sumi, sinubukan niyang mag-alok ng aliw na nangangakong bibisitahin siya ng madalas hanggat maaari. Gayunpaman, nananatiling tahimik si Sumi. Kinagabihan, nag-iisa si Yeonju sa bahay nang makarinig siya ng mga yabag mula sa lumang kwarto ni Suyan. Pumasok siya sa silid upang mag-imbestiga, nagulat lamang siya sa paggalaw sa likod ng mga kurtina. Tinuloy niya ang pagbukas ng mga kurtina. Sumara ang pinto mula sa likuran at nagsimulang kumikislap ang mga ilaw. Lalong tumitindi ang tensyon habang kusang bumukas ang pinto ng aparador. Sa paglalakad palapit, nahaharap siya sa isang nakakatakot na tanawin. Isang multo ang gumagapang palabas at tuluyang pinapatay si Yunju. Samantala, sa ospital, si Sumi ay may ngiti sa kanyang mukha na tila nakatagpo ng kapayapaan. Kinaumagahan, natagpuan ni Suyan ang hindi gumagalaw na katawan ng kanyang ina, na nagpapanik sa kanya. Sinubukan niyang buhayin siya sa pamamagitan ng pag-alog ng walang buhay na katawan. Sa kasamaang palad, naging sanhi ito ng pagbagsak ng aparador sa ibabaw niya. Pilit na tumakas ang batang babae ngunit hindi niya maiangat ang mabigat na aparador. Nang marinig ang malakas na ingay, dumating ang madrasta upang suriin, ngunit walang pag-aalinlangan na iniwan ang naghihikahos na bata sa halip na tulungan. Gayunpaman, nagkaroon siya ng pagbabago ng puso at nagsimulang bumalik sa kalahati. Bagaman nagkrus ang landas niya kay Sumi na pamuna kay Yunju sa pakikialam sa kanyang pamilya, nagalit sa mga salita ni Sumi. Inilabas ng madrasta ang kanyang galit kay Soyan sa pamamagitan ng pag-iwan sa kanya upang mamatay. Sinabi rin niya kay Sumi na pagsisisihan niya ang kanyang ginawa balang araw. Sa pagtatalo na ito, si Sumi ay umalis ng bahay sa galit na hindi alam ang kapalaran ng kanyang kapatid na babae at ng kanyang ina. Natrauma si Sumi sa insidente na nagresulta sa pagkakalagay sa mental hospital.